Eee!
Paano?
Eee!
Bakit?
Kung ako nandiyan, umiiyak na ako. Yan na ganyan ka, tapos upo ka.
Aray ko.
Upo ka. <laughs> Kaya mo ulit para gumano. Dali!
Ay! Lakad ka!
Kawawa na si Thea.
Eh, tama na!
Ano, 3 minutes?
Tuloy na kayo.
Okay, simula.
Kuya, tayo mo siya. Upo mo na lang.
Gulong mo muna siya, tapos uupo siya.
Gulong pa eh.
Gulong mo tapos.
Kulungin ko.
Di ba nakadapa, tapos patihaya mo siya. <laughs> Hindi na magkaroon.
Ba't po may white yung hair niyo?
Kailangan ba dyan? Aray ko!
Yan, oh.
Tatayo.
Aray. Tapos,
Tatayo.
Tayo ka.
Gumagalaw tuloy ako.
kaya!
Tayo! Hindi nga kaya. Tayo!
Okay na yung kamay mo.
Wala!
Ang torture!
Ang ganda nito sa YouTube. Torture ni Thea.
Bigat mo!
Patawa tayo! Ay, naku, ikaw mo.
Ang brutal!
Eh. Ang weird.
Yan, lakad ka. Ay, sama ako! Ano ba yan? Ayoko na, sama-sama ako.
YouTube.
Totoo pala yun.
Paano ka ano pag nakatakas ka sa ano, kidnap mo, gaganon ka all the way?
No. <laughs> Hindi, siyempre, kisis mo muna ko sa matalim na bagay.
Hindi, gagano mo yung kamay mo.
Ha?
Gagano mo yung kamay mo. Paharap.
Oh? Pwede.
Kasi, oh.
<laughs> Tatry niya, tatry niya.
Dapat nakaupo ka na.
Sure, tuupo ka ulit.
Mas madali ka na tumayo pag nakakawala yung kamay mo.
Siyempre.
Wala, nahihina si Thea.
Dali, upo ka ulit.
Ano gawin ko?
Upo ka ulit, tapos di ba nakaganon ka?
Upo, higa.
Oh.
Ganun mo.
Oo.
Posible ba yun? Wala mo, hindi ako, wala ako kasama ko.
Hindi ka, alam mo bigat.
Lumuluwang.
Aray ko! Hirap.
Kailangan sa nasa Tibalog.
Tayo na naman ako.
Kasi bumaba. Kaya sa may bandang bubo.
Ano oras ba dumating sa bahay niyo?
Parang statement of the problem pa. Significance and or importance of the problem.
Yung sino ng problem ano? Rephrase.
Hindi mo?
Significance or importance of the study.
Tingin.
Ika lang, nakaano pa eh.
Nakikita pa rin?
Oo.